Ipinagpag ni Jamie Malonzo ang pangit na alaala ng kinasangkutang kontrobersya upang tulungan ang Barangay Ginebra na ipagpag din ang makulit na Rain or Shine. Nagtala si Malonzo ng career high thirty-two points, eight boards, four blocks and three assists upang ibigay sa R O S ang pangatlong sunod na talo ng mga ito. Kahit may black eye pa bunga ng pambubuli sa kanya ng isang M M A fighter, naging malinaw pa rin ang paningin ni Jamie Malonzo upang umasinta ng limang three-pointers upang maagang kontrolin ng Ginebra ang tempo ng laro. Siyempre kasamang nag-step up sina Japeth Aguilar, Ahanmisi, Stanley Pringle at si Nards Pinto na kasama sa starting unit ni Coach Tim Cone. Matalas na matalas din ang opensa ni Maverick Ahanmisi na nag-contribute ng eighteen points, nine boards and nine assists. Si Ahanmisi ang naging primary playmaker in absence of Scottie Thompson na hindi naman nakapaglaro sa kanilang unang game dito sa Philippine Cup. Sa first window pa pala ng FIBA Asia Cup qualifiers ay may iniinda ng pananakit ng likod ang Ginebra star player. Nasa team practice pa lang daw sila sa Sports Academy sa Calamba, Laguna ay nararamdaman na iyon ni Scottie Thompson, pagkukwento ni Coach Tim Cone. Pinaglaro lang din nila ito sa first window dahil kailangang-kailangan. Yun nga lang daw ang problema, parang nag-aggravate ang back injury ni Scottie, ngayon nila pinagbabayaran, ngayong kailangan pa naman siya ng Barangay Ginebra. Pero ang maganda namang nangyari, maraming Ginebra players ang nag-step up in absence of Scottie Thompson. Bukod sa thirty-two points ni Jamie Malonzo ay may eighteen points naman si Maverick Ahanmisi, almost triple-double dahil may nine boards ito at nine assists. twelve points naman si Stanley Pringle at five points si Nards Pinto na humablot din ng four rebounds at namigay ng tatlong assist. Sana'y ganito ulit ang ilaro ng Ginebra, halos lahat ay nag-contribute. Lalo't sabi nga ni Coach Tim Cone, wala pang timetable sa pagbabalik ni Scottie Thompson. Ganito kaaga, may nakita ngang pagbabago sa rotation ni C T C. Pito o walong player lang ang dating ginagamit ng Ginebra coach. Kagabi laban sa Rain or Shine, gumamit si C T C ng labing isa at gaya ng sinabi natin, baka mabigyan ng playing time sina Ralph Cu at Donald Gumaro. Lutang na lutang ang pagtaas ng kumpiyansa ni Nako at Gumaro. Ngayon pa lang ay makikita na o nakikita na ang sinasabi ni C T C na malaki ang maitutulong sa dalawa ng pagiging practice player ng mga ito ng Gilas.
Parehong may outside shooting ang dalawa, nag-contribute si Cone ng seven points at three points naman si Gumaro. Asahan na sa susunod pang mga laro ng Ginebra ay mabibigyan ulit ng minuto ang mga ito, lalo't dapat ingatan at alagaan ni Coach Tim Cone ang mga Ginebra player na kasama sa Gilas Pilipinas. Tungkol pa rin kay Jamie Malonzo, siya ang naging player of the game sa kanilang panalo laban sa R O S. Naging emosyonal siya nang tanungin ng media tungkol sa nangyari sa kanya sa B G C. Inamin ng high-flying forward, naging napakahirap daw para sa kanya ang kanyang pinagdaanan. Pero nagpapasalamat siya sa kanyang mga Ginebra teammates dahil damang-dama raw niya ang concern ng mga ito sa kanya. Lagi raw siyang chinecheck ng mga ito, kinukumusta kung okay na siya. Ginamit daw niya ang basketball upang makakope up sa nangyari. At nagpapasalamat daw nga siya na ngayon ay nakatulong siya sa kanyang team upang makuha ang unang panalo dito sa All-Filipino Conference. Gusto pa sanang magtanong ng mga reporter tungkol sa pambubuli kay Jamie Malonzo, ngunit tulad ng isang ama na ayaw nang masaktan pa ang damdamin ng kanyang anak, sinaway na ni Tim Cone ang media. Hindi raw iyon ang tamang pagkakataon para usisain pa si Malonzo tungkol sa kontrobersya. Dapat daw ay tungkol lang sa basketball ang kanilang pag-usapan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya gusto ko kayong pasalamatan sa paminsan-minsang pagsha-shoutout. George Batong, oo nga George, panalo tayo. Joel Atienza, yes, congrats sa atin. Jose Rodrigo, congratulations, nanalo ang team natin. Adrian Harabejo, Rosemary Juan, oo nga birthday ni Jawo, happy birthday. Donald Borlagatan, ayan, nangyari na kabayan, nanalo tayo. Erwin Santiago, Rino Baral, good morning din sa'yo. Romeo Conchada, oo, maraming naiinggit. At si Virgilio Martinez. Salamat sa inyong panonood.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.